Native na manok. Pangontra sa poro. Texas. <laughs> Ah, kita mo naman, tail pa lang. Ang sabaw na. <laughs> Napaisaw, itang manok. Bakit nandyan kayo? Ha? Bakit nandyan kayo, ha? Isa, oh. Si Bulik-Bulik. Barinahan yan, idol. Barina yung buntot niya, ikot eh. Ito, napapayat to. Sayang, pabayaan itong mga manok to dito. Yan. Sige sila. Yun, yung kalbong yun. Ano? Sobrang tapang, yung paluan sila. Panit yung ulo niya. Ayan pa. Palitin yung nabuntot. Sige lang, pag nahuli kita, sabaw ka mamaya, tiyan mo. Ayan, isa. Siya naghahapon pala. Diyan sila naghahapon.